Good morning mga koys! Nakapag-vlog na ulit si Kevin Laagan in the house. Sheesh! So samahan nyo pala ako mga koys. Pupunta tayo sa National Shrine of Saint Padre Pio sa Santo Tomas, Batangas. So nakahiram tayo ng motor sa kaibigan natin na NK450. So pag-ingatan nyo po tayo sa biyahe mga koys. So ngayon pala mga koys is Palaspas Day. So magpalaspas day tayo. So mag-solo ride muna tayo. And outfit check. Sheesh! Ayan mga koys. Yun na nga mga koys, andito na nga tayo kay Saint Padre Pio Shrine mga koys. So ang ganda ng panahon, tirik ang araw pero ang dami pa rin tao dahil nga palaspas day ngayon mga koys. So matatagpuan pala ito sa barangay San Pedro, Santo Tomas, Batangas. So binuo ito noong 2003 at idineklara bilang isang pambansang dambana noong 2015. Isa ito sa mga pinakadinarayong simbahan sa Calabarzon mga koys, lalo na sa mga deboto ni Saint Padre Pio. So daan muna tayo mga koy sa kanilang Holy Water Sanctuary dito sa Saint Padre Pio. So maganda dito mga koys kasi minsan pag napunta ako dito, dito ako nagkapalamig. Sobrang lamig talaga ng tubig na dito mga koys. At minsan meron akong dalang bottle pa uwi sa bahay at saka sa office namin. Si Saint Padre Pio pala mga koys ay kilalang kilala sa buong mundo dahil sa kanyang malalim na pananampalataya at milagro. Sa dambana pala ito mga koys is talagang makikita natin na ang daming tao at minsan nga tuwing Sabado ng buwan o ikatlong Sabado ng buwan, yun yung tinatawag ng Healing Mass na kung saan ito yung pinaka-highlight ng simbahan na ito kung saan ang dami na dinadalang mga tao na may mga sakit at minsan pasasalamat at kahilingan kay Saint Padre Pio. Kaya naman mga koys o mga solo riders dyan, kung naghahanap ka ng lugar na para tumahimik or magdasal at muling kumonekta sa Diyos, ito na yon. Ang Padre Pio Shrine ay hindi lang destinasyon kundi isang panibagong simula. Alright, God bless all. See ya, mga koys.
Ang sarap talaga ng feeling mga koys kapag kung minsan eh, kailangan natin magnilay-nilay sa panahon natin ngayon mga koys na sobrang daming pagsubok sa buhay, pinagdaanan sa buhay. Kaya kailangan din talaga natin mga koys magpalakas at lumapit sa ating Panginoon mga koys. Saint Padre Pio Fountain of Pag-asa.
So yun na mga koys, maraming salamat sa aking mga subscribers at mga followers dyan sa page ko, kay Kevin Laagan. So Laag Tabay, meron tayong kasama sa rides. Marami yan sila, ang ganda. Siyempre mas mabilis sila, so tayo dahan-dahan lang mga koys. So see ya mga koys. So laging tandaan mga koys, always be grateful at lagi tayong magpasalamat sa Poong Maykapal. So happy Sunday everyone. So God bless all. Laag Tabay!